Ano nga ba ang ibig sabihin ng organic engagement? Kailangan ba natin tapusin ang video bago mag-react at mag-comment para masabing organic engagement siya? Guys, hindi mo kailangan tapusin ang video basta kusa mo itong ginawa at walang nag-utos sa'yo. Organic engagement yon. So for example, itong video ko. Dumaan dyan sa wall mo, pinanood mo, tapos nag-comment ka at nag-react ka. Organic engagement yun, guys. Bakit? Kasi kusang du- uh, dumaan itong video ko dyan sa wall mo. Inutusan ba kitang panoorin ang video ko? Hindi. Pero kapag sinadya mong puntahan yung bahay ng nag-engage sa'yo para mag-engage ka din sa kanya, hindi yun organic engagement, guys. Kasi pinuntahan mo siya eh. Sinadya mo siya para mag-engage ka rin sa kanya. Parang kumbaga, engage to engage na yon. Fake engagement yan, guys. At yan ang mga dapat mong iwasan. Ang proper engagement, guys, ay yun ay yung kusa nating ginagawa, hindi yung sasabihin na, "Uy, mag-engage ka naman sa akin para mag-engage din ako sa'yo." Fake engagement yun, guys. At huwag kayong maniniwala sa mga nagsasabi na panoorin mo muna yung video, tapusin mo at bago ka mag-comment at bago mag-react para i-boost ka ni Algo. Kalukuhan. Paano mo tatapusin yung video? For example, paano kung ten minutes o twenty minutes yun, tapos ang boring, nakakaantok. Tatapusin mo pa, pa kayo yung, ano, yung video na yon? Guys, hindi na natin kailangan tapusin ang video kung hindi naman to nakakatuwa or wala ka namang aral na napupulot. Okay lang yun, guys. Kasi ang views, guys, is may, may three seconds na, counted na yun sa views. At saka, hindi kayo yung ibu-boost ni Algo kapag pinanood nyo yung video niya, guys. Kapag tinapos nyo yung video niya, ibu-boost kayo ni Algo. Huwag kayo maniniwala dun, guys. Kundi, yung may-ari ng video ang ibu-boost ni Algo. Alam nyo, guys, paniwalang paniwala ako dati sa mga ganitong linyahan. Baguhan lang kasi ako noon eh. Pero habang tumatagal, guys, natatauhan na ako sa mga maling paniniwala. Alam nyo ba, guys, na ibu-boost lang tayo ni Algo kapag nakita niyang consistent tayo sa paggawa ng mga engaging content at nag-e-engage tayo ng tama. So yung mga engaging content, guys, yung mga uh, may matutunan tayo, yung mga matutuwa yung mga tao, basta yung mga engaging content, guys. So, at saka ang tamang engagement, guys, kung ano yung dumaan sa wall mo, doon ka mag-comment, doon ka mag-engage. Okay? Huwag mong sadyain yung mga bahay ng mga kapwa content creator mo dahil lang ma dahil dahil lang sa magsabihin mo dahil nag-engage siya sa akin, puntahan ko nga rin yung bahay niya para mag-engage ako. Ay, fake engagement yan, guys. Dahil ang organic engagement, guys, hindi ito inuutos or hindi ito napapakiusapan, kundi kusa natin ito ginagawa. Kaya ang mga gawin natin, guys, para i-boost tayo na Algo, mag-focus sa paggawa ng mga engaging content. At huwag mag-focus sa, papa, sa mga pakikipag-engage to engage or sa mga pakikipag-follow to follow.